Dahil tapos na yung frame o yung trusses po ng bubong ay nagpapalitada na po sila. At narito na po yung bigas sa tindahan. Bali ito po ay binili ko para pangbenta. Bango ng bigas, halatang kapapabayo. Ito na po yung 10 kilong binili sa akin ni Mama na bigas. Wow! Buhay naman si Mama sa bigas. Hello po mga kadilag, magandang umaga po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay yan, nagpapalitada na po sa bahay at inuuna na po ay dito sa harapan. Nagsisimula na po sila kanina pa. At ako po ay naririto sa may duyan. Dito naman po sa kapitbahay namin. Yan, may pintura na po sa kanila. At may di po si Tala. Ay, aba!
Hindi tala.
<laughs> Aba!
Ay.
Uy! Uy, jig, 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 jig.
Uy.
Yan ay nakain na. Pagaling ni Tala. At narito rin po ang kanyang kuya, si Talambo. Hoy, Talambo! Oh. <laughs> Ba, nanguha ng pilaway. Magpipitpit ka. Galing ni Talambo. <laughs> Wala kang pasok. Galing, walang pasok. Basa yata ang tsyokhan eh. <laughs> Uy, dandahan. Yan. Para hindi tumalsik ang laman. Aba, nagpapaganda naman. Ay! <laughs> Nakinadila na yan, tito. Wee? Wee? Dito po sa harap namin ay pinadpad na yung puno. Gawa ng dito po sa kabilang bahay ay malapit na ding matapos. Ayan. Nilinis na po dito, hinawan na. Pero tinira pa rin po yung puno. Ayan po sila. Dahil tapos na yung frame o yung trusses po ng bubong ay nagpapalitada na po sila. Bayan po si mama sa tindahan. <laughs> Serious yarn. <laughs> Maigi po't maganda na ang panahon ngayon. Kahapon po'y maulan. Di rin po sila nakapasok. At grabe po ang ulan dito sa amin. Buti po't ngayon tag-init na ulit.
Yan po. Yung pong harapan nila tatay ay nilinis na din. Ang mga natitira na lang po diyan ay mga buhangin at saka graba na nakasako. Sinako na din para di nakakalat. Tapos yung ilang kahoy sa dulo. Ngayon naman po ay dinideliver yung bigas na akin pong binili. Yun po ay kapapabayo sa pabayuhan. Kami po ay bumili ay dito din malapit sa amin. At dito po may malapit na pabayuhan. Dapat po ako bibili kay tatay. Kaso po si tatay bayon po bago pa lang magbibilad ng palay. Kaya sa kanila na lang po ako bumili. <laughs> Salamat po. Pre-deliver po sa kanila. Talaga pong yung bigas ay kapapabayo. Bago. At then po yung ipa o yung pong darak nung pong bigas. Yan. Naroon na po sa loob. Pinasok na ni Indong. Salamat po. At narito na po yung bigas sa tindahan. Bali, ito po ay binili ko para pangbenta. Bango ng bigas, halatang kapapabayo. Naaamoy ko po yung ano ng palay. Bali, ito po ay 64 kilos. Lahat-lahat. Yung pong aking nabili. At siya po ay nabili ko ng 3,100. Bali, 3,072 ay sabi ko okay na yung sukli. At malaki naman po ang tawad. Dahil kung bibili po sa iba ay 50 po ang kilo. Kada kilo kapag ka yung ano. Kaya 48 lang po ang pumapatak na ito. Nung isang sako, 24 po ay sa 50 kilos. Adi 24 divided by 50, 48 lang po ang pumapatak. Kaya sabi ko, oh, nakatawad din naman po sila. <laughs> At gawa ng may sobra po. Kaya ito 64 kilos ay may sobra pang kaunti, pinagbenta na din po sa akin. Mamaya po mga kadilag ay akin na itong re-repack. Dahil yan po ay idadagdag na paninda dito sa tindahan po ni Mama. Pero yun ay aking business. <laughs> Kumbaga kami ni Mama ay may kanyang ano may kanya-kanyang business. Si akin ay bigas, Gcash, tapos ay kay Mama dito sa sari-sari store po niya. Tapos ay ngayon po ay medyo nabawasan na yung paninda ni Mama at siya po ay nakailang sakada na din dahil may mga bumibili na po dito sa amin at mamaya daw po si Mama ay sasakada ulit. Makukuha na po yung harapan. Maghapon po ay okay na siguro yan. Merienda na po muna. Merienda time.
May baso anak diyan.
Opo, nilagay ko na. Ang merienda ay banana cue at juice. Yan, at nandito na po ulit ako sa tindahan. At meron na akong first customer sa bigas. Bibili daw po si Mama. <laughs> Thank you kay Mama. Siya ang aking buena mano. Kami po dito sa tindahan kapag may kinukuha. Halimbawa ako, may personal akong pangangailangan, binabayaran din po namin kahit si Mama ganyan din po. Kumbaga yung mga gamit namin sa pang-araw-araw ay binabayaran po namin. At yan. Oh, sa po ang bigas. Sa akin na daw po kukuha si Mama. Ilang kilo Mama kukunin mo po? Iyo, 10. Oh.
Sampo.
10 agad. At ako po'y magtatakal na. Iyo, oo po. Ito na po yung 10 kilong binili sa akin ni Mama na bigas. Wow. Bayad, bayad.
Ala ko, libre na.
<laughs> 55 times 10.
550.
550. Buena mano. Hani, talambo. Talambo, bili-bili na kayo ng bigas.
Lima ako dito, lima.
Oh, lima din sa'yo, tita. Ba, bibili din si tita. Galing ni tita. Iya, 550. Buena mano si mama sa bigas. Ba, oh, buena po ang iyong bigas.
Nanay, takot nito.
Si tita ay kukuha din daw 5 kilo. At pagtatakal ko na po si tito ng bigas niya. Yan, at bali yung pong nasa isang sako na 14 kilos, ito na lang po yung natira. At ako po'y kukuha pa ng 1 kilo dito sa isang sakong ito. At kulang na. Naka 15 kilos po agad akong benta doon. Napagkilo ko na po si tita ng 5 kilong bigas.
Ito, aking bayad.
Wow! Thank you sa buhay naman ng dalawa. <laughs> Tala! Oh, hoy! Ikaw ba kay buhay naman ng bigas? Buena mano ka ng bigas? Ha? Ganda naman ang outfit na iyan. Galing sa munisipyo. Butit hindi yan pinagagawa ulit doon.
Busy, busy, busy.
Ah, busy doon. May sukli ka pa, tita.
Ano, hindi ako ang makikipagunta sa iyo. Yun na. Bata ko inuunta mo.
Much, much, much later.
Alas 4 na po ng hapon at nakasibig na po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. Yan, at yun po yung nagawa nila ngayong araw. Bali, napalitadahan na po itong harapan na ito. May ginamat na ngayong hapon po. Namumuo ang dilim, mukhang uulan. May nabili! <laughs> Pabili!
Pabili daw si Amara. Si Mama po yung nagbihis at sila po yung sasakada. Nasamahan po siya ni Indong. Yan at paalis na po si Mama. Papunta po sila sa sakadahan. Sakada po ng mga paninda kasama po si Indong. <laughs> At ako po muna ang taong tindahan. Yan, at may nabili. Ano bibili mo, pulding? Ice pop. Wow. Here. Oh, wait lang.
Thank you.
Thank you din. Oh, may tricycle. Yan po mga batang iyan ay mga suki dito sa tindahan. Dito po sa amin ay madami-dami na din ang nabili. Kaya naman si Mama po ay nakakailang sakada na din. Tapos ay sasakada po ulit siya ngayon. Dahil yan, may mga kulang na sa amin pong paninda. Tapos ay kami po ay nagdadagdag ng mga iba pang paninda. Katulad nga po na itong bigas. Ito po ay sa akin. Mamaya po ay aking ire-repack pagdating po nila Mama dahil ako ay nagpabili na ng plastic. At ako po ay nag-e-edit ng yung papalaminate ko din po katulad na itong sa GCash sa nasa labas para alam na may tinda na din po ditong bigas. So itong aking inedit ay papakisuyo ko na din kay Kagwapo lang. <laughs> Doon po ako nagpapakisuyo kapag ka may mga pinapaprint. Dahil malapit po sa kanila ang mga paprintan. Si Mama po ay nakakatuwa sa tindahan. At talagang siya ay very hands-on. Kumbaga ay yung bawat details talagang iniisa-isa niya. Tapos ay yung mga paninda, chinecheck po niya. Tapos siya naman tinutulungan kong mag-organize. Yan, at habang wala pa yung print out na pinapasuyo ko po kay Kagwapo lang, ay ako po ay nag-improvise muna. Sinulatan ko itong likodan na yun sa aking isang pinalaminate na GCash. At meron na naman dito na isa. So, yan. <laughs> Bigas for sale.
Meanwhile.
Nandito na po si Mama. Nakasakada na po siya. Ito po ang kanyang sinakada lahat. Wow, dami. At ito na ang request ng mga bata, ang ice pop at saka ayan, cola. Wow, dami mo naman mamang inan. Sinakada.
Init.
Bayan po ang mga customer, oh, nag-aabang.
Oh, magpapalamig na ako.
Amara, pwede na ha, yung ice cola mo na request. <laughs> Request ni Amara. At, ayan, at may di-display na po ulit kami ni Mama. Madami-dami. Hoy, napadami nga po ang bili mo ng ice pop.
Oo nga, hindi ko din alam na ganyan.
Okay lang, madami naman eh. Araw-arawin ka ni Amara diyan na ice pop. Ice pop!
Yung may yata na may 5 piso lang.
Ice pop all the time. <laughs>
Gulat nga ako, kala ko, yan na yung katulad nito ah, na binibili kong
Ah, hindi.
pala maraming laman.
Ay, magkano po yung aking pinabiling ito ah?
Ay, awan. Isa nga yung nabili ko wala na yan eh.
Ah, check mo na lang po doon sa resibo.
Tita.
Dito ko po muna yung aking plastic. Mamaya ko na yung gabi i-repack yung pong bigas. At tutulungan ko po muna si mama na magsalansan ng mga paninda po niya. Marites! <laughs> Marites Limber! Pinapawis yan dito, binabanas. Naka na may ang gupit ni Indo.
Oh, may ice pack na ako. Ice cola.
<laughs> Ganun na po ang gupit niya dahil sa kanyang ano.
Ice cola. Cola. Hindi ang cola. Una, uwa. Apat.
Ice cola yan.
Ay, gusto ko yogurt.
Pan.
Tatlong red, red, yellow. Tapos red na to.
Dinamihan na ni mama na itong spicy. Ito po yata ang madami naghahanap din mama hani sa inyo.
Red dito.
Dito sa atin.
Red dito. Three red.
Wala na pong ano diyan, noodles. Akin ang sinagad dito. Oh. At nang may space pa po diyan ah. Na ilalagay mo.
Apat na, tatlong,
Meron na din pong ketchup, at iba pang ano. <laughs> Wala nang mga nakaraang sakada. So itong kape ay i-adjust ko dito. Hindi na po kasya dito ah. Sa area na ito. Kaya ating iuusog.
Abo para mo, sige.
Ba, madami din palang bago, han eh. Oh. May mga ganito na din po. Mga evaporated milk. Ay, nang nakaray, wala.
Ang sa isang sakada ko, ilalagyan ko din iyan ang condense.
Nang, yan. Para bawat ano po yung may mga bago. Natin i-adjust. Ah.
Maraming gatas natin. Ay, magsabit ka ng isang birch tree.
Okay na, dito na lang po. Ay, hala. Bah, may mga bulak na din.
Bulak. <laughs> May joy na din ako, anak. Joy Maripak.
Wow. Ang dami ng bago sa tinda. Yun ang maganda. Yung nagkakaroon ka po ng mga bagong product ka. Kami pa yung nag-observe din at nagtatanong kung ano pa yung mga pangangailangan ng mga nabili po. Ayan, yan. Bulak. Nung minsan may nagsabing, ay, wala kayong bulak. <laughs>
Kaya ako namula.
Yan, at nasalansa na po namin ni Mama yung mga paninda. Yung pong iba ay, dito nila ay sasabit yung mga sitsaria. May yosi ka din po mamang nabili.
Ito.
Yan. May mga tinda na din na sigarilyo.
Wala naman na mabili.
At,
Marlboro at saka Camel.
oh, mga customer natin, Marlboro.
Bo, ay mga scatter ay, scatter boy.
<laughs> Iya, scatter boys. <laughs> Kami po may mga customer na dito.
At kaya mabili ito po ang aming sigarilyo dahil si Cadillac po ay hindi ligtas.
<laughs> GG Cash.
Kaya bentang-benta po ang sigarilyo sa akin.
<laughs> Kumbaga, kuwanan eh.
Pabor.
Win-win. Win-win situation. At kami po ni Mama ay parehas nakakabenta. Iya. <laughs> Nakakatuwa. At dito nga po sa labas, ay ginawa na ni Mama ng upuan. Oh, nasa na pati.
Nasaan na yung ay,
Nawala na yung upuan. <laughs>
likuan.
Dito sa tigkabila. At para nga sa mga nag-i-scatter. Minsan ay doon sa may mangga.
Oh, may di na pati ako.
Iya.
Nasa araw, naghahanap si Nes. Hayaan mo, sabi ko, hayaan mo ako bibili ng repa. <laughs> Sabi ko. Hindi pa natin kaya yung mga buti-buti.
Yan munang ripak-ripak. Diyan naman talaga nagsisimula sa paunti-unti. Kami po may mga tinda na ding soft drinks. Ayan, meron po kaming Coke. Nadodon lang po sa rep. Tapos ay yung iba yung naririto sa may ilalim po ng estante. Iba po pinapalamig. Dito po may Coke, may Royal, may Sprite. Tapos ay may Sito na din po kaming tinda. Kaya naman ang mga construction worker ay kuhang-kuha din po namin ang benta dito. <laughs> At tapatan po ay may nagpapagawa.
Naman po ng hamon.
<laughs> At yan, kadadating po ni Ma'am Bibi, pinabili na naman siya ng hambor o yung pong buns. Ayan, akin na dito.
Nadigpi na naman siya.
<laughs> At mabenta din iyan sa atin.
Ang daling di kasya.
Kasha,
May bibigyan ako. Bili!
may pasalubong daw ang ate, Be. Mama, ito na po yung hambor na pinabili mo kay Ma'am Bibi.
Sakit lang anak.
<laughs> Ayan, naglilista.
Sakit lang ba ang kawan?
<laughs> Nag-o-audit.
Sabi.
Wow! Ba, may pasalubong pala si Ma'am Bibi sa mga bata.
Yung aking secret girl.
Wow! Anong sasabihin?
Thank you po.
<laughs> Thank you pa.
Kulang yung isa. O sige.
Wow.
Sino yung ito? Kanino to?
Ako.
Ay, sige. Iyon na lang yung Mentos.
Yan.
O kay Mara.
Wow.
Ayo.
Oh.
Ay di kaya
Oh, ini-equally divided po ni Ma'am Bibi para sa mga
lima.
Bakit may pag-may?
bata. Ba, may pasalubong din sa'yo, Mama.
Wow!
Oh.
Pasalubong sa akin.
Bigyan mo si tatay doon ng isang Cloud 9. Yan.
Sabi sa chocolate.
<laughs> Bigyan mo si tatay. <laughs> Eh, kay bigay mo na kay tatay, Chloe, ha? Iyo pang sinisindikato. <laughs>